Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Magpasugo sa mga tao ko. Nais kong malaman kung naniniwala sila sa mga salitang sinabi ko sa kanila.
Naiintindihan niyo? Ngayon na.
Naniniwala kami!
Tanggapin ang aming tipan!
Naniniwala po kami! Nakikipagtipan kami sa Diyos! Alam po namin na ito ang katotohanan!
Naniniwala po kami! Nakikipagtipan kami!
Pinaniniwalaan namin kayo, aming hari!
Tama!
Naniniwala po kami sa lahat ng inyong sinabi.
Alam po namin totoo ito!
Naniniwala po kami sa inyong sinabi, mahal na hari!
Naniniwala kami sa inyo bilang makapangyarihang Diyos!
Susundin namin ang mga alituntunin ninyo, mahal na hari! Kaligtasan mula sa Panginoon!
Dahil sa tipang inyong ginawa, kayo ay tatawaging mga anak ni Kristo, mga anak niyang lalaki at babae, sapagkat sa araw na ito, kayo ay kanyang espiritual na isinilang. Sinasabi ninyo na ang inyong puso ay nagbago sa pananampalataya sa kanyang pangalan. Ano pa't kayo ay isinilang sa kanya at naging kanyang mga anak na lalaki at babae. Kaya nga, nais kong taglayin ninyo ang pangalan ni Kristo. Pakatandaan, panatilihing nakasulat ang pangalan sa inyong mga puso, upang inyong marinig at makilala ang tinig ng tatawag sa inyo, at gayon din ang pangalang kanyang itatawag sa inyo. Paano makikilala ng isang tao ang Panginoon na hindi niya pinaglingkuran at dayuhan sa kanya, at malayo sa pag-iisip at mga hangarin ng kanyang puso? Sa gayon, nais ko kayong maging matatag at huwag matitinag.
Laging nananagana sa mabubuting gawa, upang si Kristo ay matatakan kayong Kanya.